Uy! Eto na! Ngayon na ang kauna-unahang konsyerto. Concert ni ng Lola Nidora at Lola Tinidora.
What?
Ay, oh, oh.
Ang tanong, handa na kaya sila?
Ayun ang tanong. Oh.
Mga lola, handa na ba kayo? Uy.
Aba,
Teka.
Nag-ano,
Nagbo-vocalize. Boba.
nag-ano, exercises.
tawag doon? Vocalisasyon.
Exercise.
Hindi naman vocalisasyon.
Ito, vocalization talaga to.
Tineds, Tineds.
Isa.
Tineds, okay na ba tayo? Sigurado ka ba sa gagawin natin ito?
Oo, ate. Siguradong sigurado ko. Oo naman. Ah, kaya, kayang-kaya natin to, ate. Kayang-kaya. Isipin mo na lang yung mga tinuro ko sa'yo, ha?
Eh, eh, oo nga, pero alam mo, nakakakaba pa rin.
O, gusto mo, dibdibang kita.
Ngayon na.
Oh, enjoy mo na lang, ate. Enjoy mo na lang tong concert na to. Okay? Kayang-kaya natin to. Ang ganda-ganda natin, di ba? Huwag na natin hantayin sabihin pa ng iba. Tayo na magsabi maganda tayo, okay?
Oh, pero sana, nandito ang apo natin. Eh, kasi, kasi kahit papano nakapag-concert na siya rito.
Malay mo naman. Ate, alam mo naman yan si Divina, bigla-bigla na lang. Baka biglang dumating na yon. Alam mo na yon, ha?
Teka na, nasaan ba si Alden?